I came from the mud. There's dirt on my hands.
Yo, what's up? What's up mga kabro? Tara, pakain ulit tayo ng mga aso. Pero ngayon, papainom ako ng mga ano, papainom ako ng mga tuta. Pasok tayo. Ah! Ah! Hey! Huwag niyo tulak. Hindi mabuksan. Walang lalabas, walang lalabas. Walang lalabas. Hey! Shh! Uh, padaanin niyo ako, padaanin niyo ako. Mira. Pakain tayo ng ano, mga tuta. Dito kayo, dito kayo. Mga papi, come here. Papi. Papi ka ba? Huh? Ah. Ah, ah, ah. Come here, come here, come here. Papi, papi, papi. Come on, come here, come here, come here. Hey! To, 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 to. Oh. Ha! Ang papi lang yan. Eh. Oh, di ba? Mamaya kayo, mamaya kayo. Busugin muna natin yung mga anak nyo. Para hindi kayo agawan. Di ba? Oh, di ba? Hindi ka na magpapadede. Tutulungan na kita magpadede. Eh? <laughs> Yan. Pala eh. Milk, milk, milk. Ito pa. Wala na? Ah, ito. Eh! Kulit naman tong ano na to. Mas ka dyan. Hindi para sa'yo yan. Uy, padaanin nyo. Hmm. Yeah. Yan. Mas mura lang yan. <laughs> Mas mura lang yung gatas na yan kaysa sa dog, ano, gatas ng aso. Mas mahal sa gatas ng aso eh. Ano yan? Hanap ka. Doon, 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 doon. Ba? Oh. Ito, two dollar o three dollar sabi mo na lang. Kaysa yung sa gatas ng aso, yung gatas talaga nila. Oh, mas mabusog pa sila dito, mas marami. one liter. Ayan o, gustong gusto na nila. Ah, uh, doon na, doon na. Okay. Yan, ha? Papainom ko sa inyo. Gatas.
Ano? Musta? Eh mga kabro, no? Paano lang tayo ng mga papi natin. Painom tayo ng gatas. Oh, wala na. Wala na. Pakain tayo. Pakainin natin yung ano nyo. Shh. Pakainin natin yung mama nyo para may padede sa inyo. Hala, sunod na sunod sa akin. <laughs> Eh. Ah, mapakan ko kayo. Mapakan kayo. Sige. Pag kayo naapakan, labas ang bituka nyo. <laughs> Ay, mga alaga natin, oh. Tignan mo, oh. Gustong gusto nila yung gatas. Okay na. Okay na, okay na, okay na, okay na. Ah, kain na tayo. Kain na kayo pala. Hindi ako. Hindi ako kasali. Kain na kayo, ha. Dali, dali, dali. Padaanin niyo muna ako, ha. Daan, padaan. Palalabasin ko yung mga tuta, ha. Ay, baka lumayo kayo, eh. Ay, baka mawala kayo. Diyan lang kayo sa loob. Eh, mga kabro, kunin lang natin yung pagkain nila. Ay, ay, ay. Jen. Ikaw, hindi ka dito. Tiger. Ay, tiger. Brownie. Pagkain nila. Tara, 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 tara. Doon, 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 doon. Ganito. Tara, tara. Okay, hanggang doon. Eh, mga papi, mga agaw na naman kayo ng pagkain ng nanay nyo. Uh-huh, nabuhol na yung aso. Ay, anak mo. Ano may anak mo, nakabitin na. Ay, pasok, pasok, pasok. Anak mo. Ulo ko ka. Oh. Oh. Dali, dali, dali. Tuta, oh. Oh. Ano nangyari? Dali, dali, dali. Nasakal na, nasakal na. Ay! Ba't kasi pumunta ka dyan? Ah!
Mm. Nako. Di di kayo mak... Ow! Wait na. Hmm. Di kayo makakaporma dyan. Nandyan yung mga anak nyo. Oh, dating gawi, dating gawi, ha? Kain muna sila para makapwesto kayo. Ako, hirap magpakain na. Mas mahirap pa magpakain kasi sa baboy, ah. Oh, halika dito. Hehehehe. Oh, takaw, takaw. Yeah. Ah, bilis kayong tumaba. Ako. Ay, ikaw, itim. Nanay naman. Tumahimik kasi. Oh, aagaw na naman sa mama nila. Halika rito. Ikaw, ikaw, ikaw. Halika rito. Doon tayo sa ano. Dati mong pwesto. Hindi dyan. Here, here, here. Ito ka na lang, ha. Para hindi ka maagawan. Wala eh. Hindi ka makatago eh. Nakasunod lagi yung mga tuta eh. Oh, tinan mo. Kiki, ano na rin ang pagkain. Oh. Ah! Anak mo yan. Kakagat. Ah, ah, ah. Shh. Ah. Ito kasi. Oh. Hello, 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 hello. Dito ka, oh. Oh, oh. Busog ka na. <laughs> Alam nila yung tawag ko eh. Hello, Blackie, Blackie, Blackie! Hello. Hello, Blackie. Oh, diyan, oh. Kain ka dyan, oh. Oh, ayan. Ikaw, ginagawa mo sa labas? Ha? Ginagawa mo dyan sa labas? Ha? Ilang ano natin dito. Pinagkakabalan natin pag darating tayo sa bahay. Mga ano, alaga natin. Ayan, oh. Gaganda yan. Yung tatay nila, oh. Si Manyakis. Si Manyakis! Eh. <laughs> Si Manyakis na aso, pati kapatid, di na pinatawad. Oh, ayan, tatay mo yan. Ayan, tatay mo yan.
Bigyan pa nga natin si ano. Papa Dede kasi ito eh. Ah, ah! Yeah! Psst! Yeah! Huwag ka magaw, huwag ka magaw. Ha? Kayong dalawa kasi, magbigay naman kayo, luwag-luwag ng kainan eh. Pati naman, ano eh. Kailangan ng mas malaking kainan. Ah! Tapos na ako ha, lalabas na ako. Lalabas na ako. Hello, Brownie. How are you? Pantanggal pagod natin, di ba? Pantanggal pagod. Ah. Up, lalabas. Yan lang kayo. Palaki muna kayo. Baka itakbo pa kayo ng ano, takbo kayo ng dinggoy. Dinggoy. Dinggoy tawag nila yung parang ano, wild dog. Baka mamaya itakbo yung tuta. Kainin. Uh, ano? <laughs> Brownie oh. Ayan, Brownie. Eh. Ayan. Kumain ka na eh. Kumain ka na eh. Yeah, kala mo. Saan lang? Mahal-mahal na pagkain nyo eh. Gusto nyo lamon? Diwaw? Ay. So, haba na pala ng video natin mga kabro. Ayan, dito na dito si Brownie. Ayan, aking tiger. Tiger! Tiger! Yeah. Pusa natin. Ito mga wildcat to. Wildcat. Ah! Mm, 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 mm. Inggit, inggit, inggit. Sampalin mo nga, Ming. Sampalin mo nga. Sampalin mo. Sampalin mo. Sampalin mo na yung basang beses yan. Sige, sampalin mo. Para mat madala. <laughs> Ito, wildcat to. Wildcat. Tiger. O, diba? Ganda. Meow. Meow, meow. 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 <laughs> Oh, ganda ng pusa, oh. Huh? Ganda ng mukha niya. Green yung mata. Anong ginagawa mo dyan? Oh, ah, galing ah. Tumalon ah. Galing talaga yung mga pusa, ano. Mala ninja. Ninja moves. Eh! Pakita ko ano ah, Brownie ah. Pagod na ako sa'yo ah. So, ayun lang mga kabro, no? Thank you for watching. Bukas ulit. Bye-bye.
I came from the mud. There's dirt on my hands.